Ayan. Bata, bata, bata. Uy, ang ganda mo naman. Anak ka ba ng foreigner?
Hindi po.
We, artista ka no?
Hindi nga po.
Ay, ba't ang ganda-ganda mo?
Hindi ko po alam.
Ang ganda, patingin nga, dali. Halika nga dito, close up ko nga. Uy, ang ganda nga, parang manika, oh. Sana ma-discover to. Sino man naghahanap ng mga talent na pangbata? Mag-model, rampa yan, oh. Ang gandang bata, oh. Tingnan niyo, oh. Grabe, parang manika. Ayan, oh. Gusto mo mag-artista?
Opo.
Talaga? Paano pag sinalang ka sa modeling, gusto mo? Sige, sige, lakad natin, lakad natin. Ganda, oh. O, tingnan niyo, oh. Ay, may nakita ako dito, mga kasawi. Grabe, nagulat ako. Parang sobrang ganda niya. Ayan, feeling ko sa likod pa lang, ganda-ganda niya na, oh. Tingnan mo, oh, grabe. Tapos, nashock ako nung nakita ko siya sa harapan, mga kasawi. Grabe, tingnan mo, ang ganda. Ayan, ayan na, ayan na. Ate, ate, patingin ang mukha mo. Hello, sabi ko sa inyo, ang ganda. Hulaan niyo, mga kasawi, kung sino artista to. Alam ko, kamukhang kamukha nito, yung sa G M A na artista, diba? Tingnan niyo, oh. Hello, ang ganda niya, mga kasawi. Tingnan, parap nga ako, ate. Hello, ang ganda. Patingin niya, sino artista kaya kamukha niya? Alam ko, hulang-hula niya yan, mga kasawi. Isa pa nga, ate, patingin. Ay, ang ganda. Ate, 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 pa-picture. Ate, ate. Ate, ba't ang ganda mo? Artista ka ba? Ay, ba't ang ganda-ganda mo, ate? Saan ka nagmana?
Sa mama ko po.
Ay, ang ganda mo, ate. Hala ko artista ka. Artista ka siguro, ate, no? Hindi, para ka artista eh. Ang ganda niyo kasi.
Sa mama ko lang po ako nagmana.
Ay, talaga, saan ba yung mama mo? Ay, yun pala yung mama niya, oh. Ay, ang ganda nga ng mama niya. Grabe. Gusto mo maging artista? Ah, talaga? Sige, sige, sige. Pero artista ka na, ate. Ang ganda-ganda mo eh. Ay, ang ganda ni ate, oh. Grabe, feeling ko talaga artista to. Kuya, kuya, kuya. Pa-picture.
Bakit po?
Ay, ang gwapo naman. Artista ka po ba, kuya?
Hindi po.
Ay, ilang taon ka na, kuya?
seventeen pa lang po.
Ang tangkad mo, anong height niyo po?
Ano, five seven po.
Seven. Gusto mo ba mag-artista?
Ah, depende po. 'Pag gusto ng magulang.
Bakit? De- mm, siguro ang ganda-ganda ng nanay mo.
Opo.
Ah, kaya palang gwapo-gwapo mo, kuya. Talikod ka nga ulit, kuya. Ang tangkad-tangkad na ni kuya. Oh, grabe, oh. Ayan, oh. Ayan. Isang ano nga, kuya, tingnan ko nga. Ang gwapo mo, oh. May potential ka mag-artista, kuya. Tingnan mo yun, oh. Ang gwapo. Grabe. Ayan, oh.
Eh, eto, anong lahi nito? Ang lahi nito ay lahing mangyan. <laughs> Kung merong opportunity na kukuhang artista, pangarap ko tayo mag-artista kasi bata pa lang, yun na yung pinaka-dream ko. Kaso nga lang, napaglipasan ng panahon. So, hanggang ngayon, hope pa rin na may kukuhang mag-artista kasi syempre, yun yung pinaka-dream.
<laughs> No, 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 no.